Good morning guys. Good morning, good morning guys. Katapos lang nating maglinis dahil Sabado ngayon. Mamaya-maya pagkatapos natin magkape, Laba Day. So meron tayong kape guys. Kape. At meron tayong pansit guys. Binigay ng ating butihing amo natin sa ating trabaho. So guys, ito. Meron tayong tinapay dito. Ito tinapay. So check it out guys. Ito yung sinasabi kong pansit. Oh. Oh, pansit guys. So, kain tayo guys. Wala man tay kuan. Wala man tay kutsara guys. Hugas lang tag kamay. Hugas lang tayo ng kamay. Cowboy ba? Cowboy. So, share it out guys. Share it out. Wala man tay kutsara. Kinamot na lang ta. Kinamot na kinamay. So, share it out guys. Katapos lang natin ng so, kape. Good morning guys. Good morning sa ating mga subscribers at mga followers, lalo na sa ating YouTube channel, Hiyung Moto Vlog, sa ating Facebook page, Hiyung Moto Vlog, sa ating main Facebook, Rodel Badlon Galon. So, share it out guys. Good morning, good morning sa ating mga OFW guys. Pawis pa ko. Basa na naman guys, oh. So, share it out guys, kape tayo. At meron tayong pansit, bigay ng ating amo natin. So, ang bait ng amo natin guys. Binigyan tayo ng pansit. Sarap. Mainit pa guys, mainit pa. Bigay ni ate. Bait ni ate. So, walang imposible. Walang imposible guys. Kain tayo guys, kain. Wala tayong may marites ngayon kasi maaga tayong tulog. Oh. Pansit. Medyo lumamig na yung kape natin. Time check tayo nga. Time check. Oh. 8:56. 8:56 guys. Eh, naglinis tayo eh. Naglinis tayo ng mga drills. Good morning guys. Oh, man.
Sarap ng pansit guys. Ayan, ewan kung may tawag nito eh. Ayan. Pansit bihon, ano, kanton. Wala tayong kutsara guys, kaya biskwit na lang. Eh, ito yung panandok natin, oh, diba? So, cowboy ba? Cowboy. Grabe uban ba? Ang gawas ng uban. Ay, sa awa ng Diyos guys. Na pakiusapan natin si ate na baka pwede tayo mag-advance. So, hindi tayo nabigo, no? Pina-advance tayo. So, ito yung pera na to, eh, magagamit din to sa anak ko. Dahil mag-i-exam eh. So, dadagdag natin sa pag-i-exam. Hindi ko maubos guys. Lagay natin sa pansit. Hindi maubos eh. Hindi maubos, ang dami. Sabihin na natin kasi maglalaba tayo eh. Maglalaba pa ako. Laba day kasi ngayon, laba day. Maglalaba tayo. Hindi naman siya haring araw. O, diba? Medyo maulap-ulap. Sana mamaya hindi siya uulan. So, shout out guys. Bye guys, good morning. Salamat nga pala bye sa inyo lahat na walang sawang suporta. Sana sa dulo ay huwag kayong bibitaw guys kasi isa lang naman ang goal natin eh. Isa lang goal natin, yung pangarap pa na gaya din ng iba. Na sila ay nag-umpisa sa wala, nag-umpisa sa ganun. Sana ganun din tayo, no guys. Support, support na lang guys. So, kung ano mang meron, may support tayo. Salamat guys, ha. Salamat, salamat guys.